Yan po, nakahuli po ulit si Bossing ng ahas. Ay, nagalaw pa, Bossing. Grabe. Nakakatakot. Ito po yung mga ahas na nahuli po ni Bossing kaninang madaling araw. Hello po, magandang gabi po sa inyo lahat. Yan, bali si Bossing po ay mangingilaw daw ngayon ng mga ahas na tambalukay. Yun po yung mga ahas dito po sa tubig alat. Yun po ay sabi ni Bossing ay wala naman pong kamandag, kaya hindi rin naman po masyadong nakakatakot na baka po ikaw ay matuklaw, ay baka mamaya ay makamandag. Ay ang sabi po ni Bossing ngayon daw po ay wala namang kamandag. Ayun, bali huhulihin nga po niya dahil yun po ay kinakain po niya yung mga bangus, tilapia, yung mga isda na nandito po sa loob po ng Fishpond. At yun po, yung mga ahas na tambalukay ay pwede po yung ipakain sa alimango. Tara guys, samahan po natin si Bossing na mangilaw po ng tambalukay. Ayan guys, at maghahanap na po tayo. Sumama po ako kay Bossing. At maghahanap po tayo ng ahas na tambalukay.
Pakain saan?
Bossing, diyan ah. Sa kinuhaan ni White ng suso.
Ito naman.
Parang diyan siya nakakita ng kuwan.
Iga nga yun.
Malaki.
Iga.
Ayan guys, at nag-aaninaw lang po si Bossing. Dito po sa gilid.
Wala iga.
Pina-flashlightan laang po at
Meron.
ay, meron.
Mali.
Asaan, Bossing? Asaan?
Gano'n.
Ay! Bayan po yung ahas. Wala ba tayong lagayan?
Wala.
Uy, nakakangilo. Ba't di mo kinuha?
Nakatakas. Malambot yung lupa.
Dito po si White nakakita ng ahas. Nung siya po ay nangunguha dito ng mga suso. Dito lang po sa gilid kami titingin. Sila po ay napunta dito sa may tabi. Yan, kasama po natin si Mac, si Timmy, tsaka si Winter. Nakuha mo?
Wala ko tinamaan ah.
Nalabo na ang tubig ay. Wala na. Ayun, ay, ay, Diyos ko po.
Ay, bayan na po ang ahas. Yan po ay tambalukay. Yan po ang mauunas po ng isda. Ah. Busing, nalubog sa butas. Dali, oh. Ay. Hindi takot si Bossing. Hinawakan pa ni Bossing.
Aat.
Ahas.
Kala ko yung aat.
May kamandag ito. Wala ni Bossing. Wala naman pong kamandag yung mga ganitong ahas. Pero nakakatakot.
Oo, lumot ko dami. Bossing. Palpas yata.
Ano, lumubog na. Nalalabo ang tubig ay, honey. Ay, bayon. Katakot. <laughs> Yay! Parang buhay pa. <laughs> Ayan po, nakahuli po ulit si Bossing ng ahas. Ay, nagalaw pa, Bossing. Grabe. Nakakatakot. Hindi takot yung mga pusa. Yan po ipapakain namin sa ano, sa alimango.
The next day.
Hello po, good morning po sa inyo lahat. Yan, ngayon po ay papakita ko sa inyo yung mga tambalukay na nahuli po ni Bossing. Pero bago po iyon ay gusto ko pong makiusap muna sa inyo kung pwede na paki-subscribe din po ang YouTube channel po ni Nini. Yan, bali matagal na po ay may mga nagre-request na sana daw po ay mag-vlog na rin po si Kim. At kami po ni Milot ay talagang matagal na rin po namin siyang hinihikayat na mag-vlog na rin nga po. Ay medyo mahiyain nga po si Nini. Pero ngayon sa wakas ay meron na nga po siyang YouTube channel at meron na rin po siyang first vlog. Sino ang pinaka-challenge? Yan, yun po ay Subsub Harina. Sino ang pinaka sa aking mga anak, sino ang pinakamasipag, sino ang pinakakuripot. Yan, mapapanood nyo po sa YouTube channel po ni Kim. Maraming salamat po sa inyo at sana pakisupport din po ninyo at pakisubscribe ang YouTube channel po ni Nini. Ito po yung mga ahas na nahuli po ni Bossing kaninang madaling araw. Ito pag Bossing ay patay na.
Tinaga ko kagabi.
Ito po ay ipapakain po niya sa alimango. Ayan guys, at bali tinitilad po ni Bossing yung mga tambalukay o yung mga ahas na nahuli po niya kagabi.
Parang malaki yung isa eh. Ito po ay papakain nga ni Bossing sa alimango. Ito naman pong ganito ay tambalukay kung tawagin dito sa amin. Ito po ay, ito bagay,
Nakakain ng kuno.
ang ano,
Ang bangus sa tilapia.
kinakain po nila ang mga bangos at tilapia na hulog po namin sa Fishpond. Pag Bossing ay may kamandag.
Wala.
Yan po ay ahas sa Fishpond. Hindi naman po yan yung ahas na kagaya po ng sawa. Ako po nakatalikod pagbibideo at para hindi ko po maipakitang tinataga ni Bossing. Baka magkaroon ako ng restriction. Yan guys, at dala na po ni Bossing yung pamakain namin sa bangos. Ay, sa bangos. <laughs> Sa alimango. <laughs> Yun po yung mga tambalukay na tinilad-tilad po niya. Ano, may nasabang na bangos? Ako'y mahulog. Hindi masyadong aninaw. Tara. Doon po sa isang timba, bit-bit naman ni Bossing yung bangus na ibibigay po namin kay Tatay Bianan. Namingwit po siya ng 2 peraso. At habang kami po ay palabas, ay si Bossing po ay magpapakain na nga na yung tambalukay. Magpapakain ng alimango. Iniitsahan lang po niya.
Kinakain din ng padyaw yan. Doon ang lumot oh.
Siya nga, honey, marami palang lumot diyan.
Oh, yung iba yung lutakay.
Napunta rin baga diyan ang bangus sa dulo. Malumot po dito sa bandang dulo.
Pilitin na yung isa.
Ay dito, nagkakaroon din. Dito ang dapat mapalumutan mo rin.
Hindi pagkalumot yan niya.
Tiya, oh! Pwede po ang bangus.
Salamat. Oo, ay talagang may panigang ako.
Aha.
Salamat, ini.
Hinog na pong lahat. Kakatuwa po. Nagsabay-sabay pong nahinog. Nakain ka ba ng saging, Maloy?
Hindi.
Nagkakain ko po ng bulog. Ako na sa
Kinakain ng bulog. <laughs> Malay. Ito. Saging mo kinakain ng bulog.
ng bulog.
Maganda yung nakabitin, honey.
Ay ano? Baka dalawa.
Hindi pa naman yata ganong hinog, bossing. Hindi pa?
Ay, no, kasi ito yung malalaglag na. Una, wala nga eh. Oo.
Kinakain ng bulog.
Masakit yung ganang ko, ah.
Oo ako. Ay, sus, nasa gitan yun na.
Sus. Hinog na nga.
Nalaglag to.
Marami sa dito ng mahihingi.
Naiinip ka lang dito sa saging natin. Ang mahinog ay nagsabay-sabay.
Tagal.
Hindi pwedeng ilagay ito sa ano, mangingitim.
Ito parang hilaw pa itong ilalim oh.
Diba kayo sa amin, ah? Sa piling? Ha?
Di ka, pipicture ako muna.
Parang
Ito na po yung saging na napiling po ni Bossing. Sambuwig po ito.
hindi mo, ito ang ihuli ko.
Kaya mo bagang buhatin, Maloy?
Huwag akong pasaan.
O sige, kuhain mo na yung isa.
Hoy!
Ano sasabihin ni Maloy?
Salamat po.
Ito naman po yung isa dadalhin ko kay Ate Huya. Ay! Ate Huya! Oh! Hinog na, kaso lang eh. Oh.
Salamat.
Ayan guys, at nandito po si Becca, si White, at si Andres!
Say hi! Dali, say hi!
Kagigising.
Andres!
Kagigising namin yung gamit. At kami unti-unti nung nag-ayos doon nung kay Kabesing ano.
Oo. Ay, sakto naman yung inyong pagpunta at may... Eh, para kay Mother, iyan ha.
Ah, kay Madal pala.
Oo.
Salamat.
Tapos, oh, Becca, ang bangos.
Magkano ito, ate?
Wow!
Sa inyo ng ate iyan. Ate Leia.
Magkano?
Huwag na, yan may bihira ko lang ding mabigyan.
Oh, nakakaluha.
Kakaiyak naman, no?
<laughs>
Baka kami hindi na makapunta rito.
Oo.
Hindi naman, paminsan-minsan lang naman eh. Sa dami nga nang nabili mo sa akin, ay ngayon lang ako napagpahingi sa iyo. Ito naman, wait, ay para ka na nanay. Kay mother.
Yay!
Ay, bigyan mo na lang si Baro ng isang peraso.
Apat, madami.
Oo, bahala ka na kung alin ang ibibigay diya.
Thank you so much. At kami doon ka na Madera, ay mahigit may pang-ulam-ulam.
Oo.
Oh,
Tapos ito ay sa Ate Leia. Pakibigay.
Wow! Thank you.
May pang-ulam na mamaya. Kung doon naman siya kakain sa bahay, ay di, oh, share, share. Oh, Janet, for you.
wow! O, dito na, nagliligpit.
<laughs>
Nagliligpit si Janet. Thank you so much. May hipon.
Si nanay na may makakatikim din eh, at kayo na may nadudo, oy, di.
Oo, at doon.
Yan.
Thank you so much. Say thank you po. Thank you po.
Thank you po, Tita Nels.
Say thank you.
Say thank you po.
Tayo po ay nagpapatalas ng itak. Tayo ay gagawa ng pugad ng manok. Ating papa kung sa itlog.
At nangingitlog na yun, yung manok.
Nilaga mo na nga yata yung isa eh.
<laughs> Niluto ko na nga. Para naman may crack na yun, kaya niluto ko na.
Oo. Hindi, saka kaya nilagay ko doon ay may crack na nga. Doon umitlog yun.
Yung ginawa po ni Bossing na pugad ng manok ay nadoon po sa may silong po nitong ano nitong tulugan po namin.
Nilagay ko doon ay hindi na rin doon na eh.
Ah, meron din doon.
Ay, di siya ilalagay ko doon sa may kawayan ngayon, nandun na.
Mm.
Pinaba, oo, ano, masama.
Ay, itlog ng ano iyan.
Namatay nga yung isang manok. Ay, ito itlog niya.
Ay, bakit?
Oo. Kaya papanandang ko. Susulatan ko po para alam ko kung mapipisa o hindi.
Mm. Pero yung kasamahan na yan, meron na. Ilan?
Apat.
Yun yung datihan, honey. Tapos yung idadagdag mo ilang peraso.
11.
Ah, 11. Ginuguhitan po ni Bossing at pananda.
Hindi tayo dumana ito.
Baka magtaka yung manok, biglang dumami ang kaniyang itlog.
<laughs>
<laughs>
Ayun, dumaan.
Ayaw. Baka nabasa. Ano yan, Texas?
Parang nabasa.
Ito na po yung pugad ng manok na ginawa po ni Bossing. Bali, dalawa po itong itlogan. Ito po ay may apat na itlog. Tapos isinama po ni Bossing yung kadadala po niya ngayon para daw po malimliman. Meron po ditong kawayan na tinalian po ni Bossing. Bali, ito po yung nakabitin. Mahaba po itong kawayan hanggang doon sa dulo.
At ito po ay hapunan po ng manok. Bali dito po niya ibinitin sa may bubong para kahit po umulan, hindi po sila mababasa. Maganda po yung tulugan po ng ating mga manok dito. Yan, at dahil marami na nga pong alaga si Bossing ditong manok, ay talagang hindi po maiwasan na kapag ka po ganitong araw, ay kung saan saan na laang po abutin ng pag-ipot. Ako po higib ng tubig at bubuhusan ko po doon. Ah, meron pong mga ipot. Nawalisan ko na po ay akin na laang pong bubuhusan ng tubig. Ako po ay igib ng tubig. At ako po ay magbabaldiyo ng semento. Yung mga manok po ni Bossing ay ipot. Ay atin pong babaldiyuhin.
Kumain. Ay siya po ay sihing ha. Ano po ay galing ay diyan sa prensa. Yung iba po ay noong wala pong laman. Dapat ang pamakin ay ano ang
Dito po sa amin ay daanan ng mga bangka. Si Bossing po ay namimingwit ng isda dito po sa Lubo-Lubo. Saka po si Milot. At magluluto daw po si Milot ngayon ng almusal namin. Magagata po siya ng isda. Bossing, maganda yung langis eh. Ang mahuhuli mo diyan. Ito po ang ating panahon ngayon. Makulimlim. Ayan.
Sabi ni Bilit.
Dapat pag hindi ko babay lalayo-layo.
Mac!
Bayo ano na. May po ang ito, may papagsiya nakakahuli.
Nakahuli po ng bakuli si Bossing. <laughs>
Kala kaya
Hahaba.
Ko nga itong aking ano.
Pamuna ako ng pamain bago kung
Saan?
Ito, matama.
Sayang naman yung isa.
Marami ditong bagungon.
Ang dami.
Yun ang masarap pa ni gagataan.
Huli na isa. Hindi lang po nakakagat ng maigi dun sa aking ano, biwas.
Ba na uubusin niya? Oo, sa dulo.
Bato ka rin.
Oo, dalawa.
Ah!
May kinikita pa man.
Wala, bato ka rin.
Oo, ba pa yung isa nakatago?
Bato ka rin naman.
Ba pa, oo, sa ilalim. Yan po ang gagawin nilang pamain.
Umang at saka bato ka.
Umang at bagongon.
Ito, sinakain ng pamain.
Kakain.
Meron po ditong puno ng kamatis.
Wala, may bunga na yung kamatis. Ah, hani.
Ito po ay hindi ko itinanim, pero may tumubo. At meron na po siyang bulaklak. At may bunga na rin po. Ito po yung nahuli po nilang isda. Ito po ay aming gagataan ngayong umaga, pang-almusal. Ayan guys, at bali naluto na po namin yung isda at yun nga po yung pinang-almusal namin ngayon. At bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!